So yun guys, oh, magandang araw sa inyong lahat. So yun, yun guys, nandito na ako sa aking resort, no. So ipakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung aking resort. So pasok tayo sa loob guys. Yun. Yan. Para makita ninyo guys kung ah, kung gaano kaganda itong aking resort na pinagawa, no. So ay, pasok tayo doon. Ah, doon tayo sa baba, no. Yung guys, oh, para ito sa naghanap ng achievement ko ba? O ipakita ko sa inyo kung anong achievement ko. Dito. Oh, baba tayo dito. O yan guys. Ito yung mga swimming pool, no? At saka doon sa baba, may ano, may dagat diyan. So pababa pa tayo ng konti para makita natin yung magandang view. Ah, tingnan natin yung ah, ah, bagong ah, achievement ko ba, yung ipakita ko sa inyo. Para makita nyo ang kagandahan ng resort nito. No, bago-bago lang, no? Yan guys, punta tayo doon. Oh, hindi pa nalinisan guys, oh. Ang dumi-dumi pa. Kasi wala mang wala mang tao dito. Ako lang mang ng tao dito na nagpunta mag nag naguna-una ba. So, hindi pa yung dumating yung ano, yung uh, uh, tagalinis. So, ako pang nauna dito. Yan guys, oh, makita niyo guys. Ah, siguro dumating yung tagalinis dito mamaya. Ah, palinisan ko to kay ang dumi-dumi naman. So, yan guys, oh, makita niyo guys, oh, ito yung ano, yan ang uh, uh, higaan ng mga ano ba, ma magririnta, no. Kailangan na maligo ng swimming pool. Oh, diyan sila papasok diyan sa may ano, may room diyan sa baba na uh, ilang pirasong room diyan sa baba. So diyan sila matutulog. Diyan sila kung mag-overnight sila dito, uh, diyan sila mag ano, uh, matutulog. At dito sila maliligo, o pwede naman doon sa ano, sa dagat. Oh. So punta tayo doon guys para makita nyo yung magandang view doon sa baba. Ika. Uh, oh. Yan guys, oh. Yan ang ano, yan ang uh, uh, pwede na pwede nilang rintahan yung ano, mag-overnight sila maliligo. Yan, um, may dagat doon sa baba, tapos ano, may ano, may room pa, may aircon. So, ah uh, uh, kasama na yan sa ano, sa bayan nila ng entrance. So, dito sila maliligo, yung sa mga matanda at doon sa ano, sa mga bata. So, balik tayo doon. Balik tayo dito. Ipasyal ko kayo guys. Ah, ito nga yung uh, hini, hinihingi nyo sa, sa akin na ipakita ko sa inyo yung Sir!
Hoy! Ang, ang ingay mo dyan!
Oh, nag nagbibideo ako.
Iba tapos trabaho mo, oh!
Nagba-vlog, nagba-vlog, nagba-vlog pa yung tao.
Ano sabi? Ha? Kailan ka pa naging vlogger?
Nagba
O maglinis ka na.
Nagba-vlog.
Ha? Anong vlog-vlog? Walang vlog-vlog.
Nagba-vlog pa nga eh.
Isip mo pa ngayon. Maglinis ka, maglinis ka.
Oh, sige sir.
Sige. Saka doon na. Ang, ang dumi pa doon.
Oh. Okay, okay.
Ayan guys, no? Abutan tayo ng may-ari. Kasi ang ingay-ingay man natin. Yun, lilinisan lang natin to kay baka wala tayong sahod ba? <laughs> Tagapaglinis naman tayo dito guys. <laughs> Ano ba yan? Dami-dami. Akala, akala ko ba mayroon naman tiglinis. Eh, ako pala yung tiglinis dito guys. <laughs> Ako pala yung tiglinis. Linisin natin ng maigi guys. Pagalitan tayo ng amo ah. Matapang man yun. <laughs>